Text overlay sa nineteen segundong mark, ipinapakita ang mga kaganapan sa suspension ni ex-C I D Chief Macapaz. Alam mo ba ang totoong kwento sa likod ng suspension ng dating C I D G Chief, P B Gen Romeo Macapaz? Ako mismo, nanginig ang laman ko nang makita ko ang detalye. Ito ang inside story ng kaso ng mga nawawalang sabungero at ang papel ni Macapaz sa likod ng ingay. Sinuspinde si Macapaz ng National Police Commission o Napolcom ng ninety araw. Bakit? Inakusahan siyang humarang sa hustisya sa investigasyon ng mga sabungerong biglang naglaho. Ang pinakamatindi, siya pa raw mismo ang nagtago ng ebidensya. Mga cellphone at S D card ng magkapatid na Elakim Jose Patidongan, mga missing links sa kaso. Ayon sa sumbong ni Elakim, kinuha ni Macapaz ang phone nila, binura ang ilang mensahe at parang may pilit pang pinapaatras ang kanilang reklamo o pinapakialaman ang mga ebidensya. Pero sabi ni Macapaz, walang katotohanan yan, trabaho lang daw niya ang ginagawa niya, at nagbalik lang siya ng mga testigo sa Pilipinas, mula isang hindi pinangalanang bansa sa Southeast Asia. Pero mas lalong naging mainit ang usapan nang lumutang ang mga video at transaction. Isa sa magkapatid, si Elakim, na huling gumagamit ng A T M card ng isa sa mga biktima, habang si Jose, nakita namang nag-i-escort sa isa pang nawawala sa video. Hindi lang si Macapaz ang iniimbestigahan, may apat pang aktibong pulis, kasama ang isang general, ayon sa Napolcom. Lalo pang umigting ang kwento nang sabihin ng whistleblower na si Julie Patidongan na mga tiwaling pulis daw ang nasa likod ng mga pagpatay dahil sa dayaan sa e-sabong noong pandemya. Hanggang ngayon, patuloy ang paghahanap, pati sa lawa ng Taal may nakuha ng buto at damit. Ang tanong, makakamit pa ba ng mga pamilya na nawawalang sabungero ang hustisya? Abangan, dahil ang kwento hindi pa tapos.